Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, tapos na po tayo sa lahat ng paglagay ng sandalan mga boss. Ito yung ating upuan. Din mga boss, mag-layout na tayo mga boss. Paano natin i-layout yung design ng ating sandalan. Kailangan nakakabit siya sa sandalan para pagsukat natin hindi siya tabingi mga boss. Pagtingin natin sa sandalan, hindi siya tabingi. Kailangan sakto sa hulog, din sakto sa libilado. Ito lang yung diskarte natin mga boss. Bago natin tanggalin, kailangan natin lagyan ng layout muna. Itong lahat ng itong tatlong upuan, kailangan natin ng lagyan na natin ng layout para tuloy-tuloy na yung pag-layout natin sa sa misa pag matanggal na natin yung mga boss. Ito lang yung mahirap gawin mga boss, itong pag-carving na natin. Medyo hirap tayo pero okay lang mga boss, kailangan natin magtiyaga-tiyaga para matapos ng ating upuan. Hindi naman tayo mahirapan sa pagsukat nito mga boss kasi meron na tayong natapos. Diyan lang tayo nagbabase sa sukat. Nung una mga boss, meron tayong pattern dito, tapos sa katagalan na wala na. Kailangan natin ng mano-manong pagsukat. Pag masukatan na natin mga boss, kailangan natin tanggalin. Dito natin sa misa tapusin yung pag, pag-layout para yung pag-layout nito mga boss, kailangan rectangular. Naka rectangular yung pag-layout. Kailangan nito mga boss, back to back. Ito mga boss, sukatan na natin mga boss yung distansya pala ng layout ito mga boss. one and one eight. Yan, unahin natin sa pag-carving mga boss, ito yung sa gitna. Yung sa gilid, pagkatapos natin sa gitna, lahat back to back, kailangan ikabit muna natin sa sandalan bago natin i-final ng pag-carving yung sa gilid-gilid para hindi tayo magkasalungat mga boss. Kay kung sa gilid natin mag-carving natin sa mag-carving tayo sa gilid mga boss, tapusin natin lahat. Pagkabit natin, hirap na tayo mga boss kung anong Kung pakurba yung pakurba yung sandalan, paglagay natin dito, doon, baka yung lalim ng pagbikat, baka hindi siya magka kasalungat, magka, baka magkasalungat mga boss, merong lalim, merong babaw. Kailangan yung sa gilid mga boss, teka muna, eh, saka, saka natin i-carving pag ikabit na. Dito mga boss, pagkatapos natin mag-layout mga boss, kailangan natin gamitan natin ng mapako katulad ng ginawa natin, lagyan natin ng marking para yung bit ng one fourth mga boss hindi siya tatakbo pag butasan na natin. Ito mga boss, sasain muna natin yung drill bit ng one fourth para matalas yung pagbarina natin, hindi siya tatakbo at saka ang dali lang gamitin. Ito lang yung diskarte mga boss, kailangan niya merong talas, talas sa gitna ng bit para hindi siya tatakbo. Hindi katulad ng pang metal nga pang metal nga paghasa, tatakbo yan mga boss. Kailangan kung maghasa tayo ng pangkahoy, kailangan meron siyang talas sa gitna para hindi tatakbo yung bit natin sa paggamit ng barina. Ito mga boss, sa likuran naman ito, meron na tayong marking. Kailangan din natin lagya, gamitan ng kumbaga mga boss yung punson, yung pako para hindi siya tatakbo. Ito mga boss, nakikita nyo mga boss, lahat ng kanto mga boss, kailangan natin lagyan natin ng butas ng pako para hindi siya tatakbo. Medyo hirap gawin ito mga boss, yung design natin, design natin kailangan natin tapusin kasi meron na tayong na natapos yung isa, hindi yung tatlo kailangan din ipareha. Kailangan natin uh, magtiyaga-tiyaga para matapos itong ating design. Din ito mga boss, kailangan sa pagbutas natin mga boss, hindi siya diretsong butas. Kailangan back to back para hindi siya tabingi. Mag, may subalidad siya mga boss nga sa pagbutas natin. Kung diretsyo natin butasan, merong tabingi at saka kumbaga mga boss yung yung layout sa loob mga boss, yung sa harapan, baka hindi siya hindi siya makatakdo sa ating pagbutas. Kailangan din butasan natin sa harapan, kailangan natin ng gamitan ng pako para diyan tayo magbabase sa pag pagbutas.
O, ito na mga boss, hindi na tayo mahirapan kasi meron na siyang butas sa likuran. Then dito sa harapan, magbutasan natin. Kumbaga mga boss, yung pagbutas natin straight, hindi siya tabingi. Ito lang yung diskarte natin mga boss. Kailangan back to back yung pagbutas, back to back din ang layout, back to back din ang paglagay ng marking para hindi siya gayag, hindi siya tatakbo yung pagbarina natin, at saka straight straight na straight yung pagbutas natin, walang diferensya. Kasi mahirapan na tayo mga boss pag yung design natin yung pabanig, kung yung pagbutas natin hindi siya diretso, hindi straight. Kailangan straight na sa plano mga boss. Ang susunod dito mga boss, yung pag-layout naman, pagbikat, para hindi tayo malito sa pag-design. Kailangan mag-layout muna bago natin ibikat. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat mga boss. Follow, like and share lang mga boss sa Team Daily Works and subscribe my YouTube channel mga boss.